Kamusta mga chong? Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning. Uh, araw ng Miyerkules dito sa amin. Good morning po. At uh, maulan po, maulan. Napaka uh, ulan dito sa amin sa Whitecourt, Alberta. At uh, ngayon ay panggabi na naman ako. Medyo maulan sa amin. Ang problema, kailangan kong pumunta ng Dollarama para bumili ng kartolina. Black at green. Kaso maulan pa sa labas. So yun ang problema ko. Paano ko sosolusyonan yan? Wala man akong kapote. Tayo tayo dyan. Di ko pa tapos yung almusal ko. Ang almusal ko ngayon ay adobong paa ng manok. Tapos nagkape na rin ako. Di ko pa nga tapos ubusin eh. So mamaya, pagkatapos ko mag-almusal, punta ako ng Dollarama. Ito yung ulam namin kagabi, tsaka ngayong almusal. Adobong paa ng manok. Niluto ni Arlene kagabi. Okay. May kanin pa naman. Pwede pa yan hanggang mamaya ang gabi. Alas tres ang pasok ko eh, kaya mahaba pa yung time ko para makapag, uh, makabili ng kartolina sa Dollarama. Kakain muna ako ng almusal. Naglaba ako ng uniform ko kagabi bago ako matulog. Eh, no? Kasampay na. Nag-iisa lang kasi yan eh. Dalawang beses ko na nagamit yan, kaya kailangan ko ng laban. Walang no choice. Yung pinatuyo ko na siya dyan kagabi. Oh. Sinampay ko dito sa may manibela. Tapos pagkagising ko, yan, hinang ko na dyan. Sana matuyo hanggang alas tres. Kasi may pasok din ako mamaya panggabi. Maulan pa kasi. Kaya kailangan ko pang patilain.
May tinatapos pa kasi si Arlene eh, na kailangan niyang ikabit do sa classroom nila eh. Hindi pa niya tapos tong mga decoration niya eh. Ito, mga ikakabit niya sa wall. So ito yung kailangan kong punuan. Kulang pa siya ng mga ganito eh. Dalawang sticker daw ng mga fish. Hmm. Okay guys, maraming salamat. Thank you so much. God bless. Bye-bye.